とってさ、そうだそうだ。
Yo, what's up guys, sa bagong video ngayon ay kamusta kayo lahat guys. So ngayon ay simpleng video lang naman ngayon. So date ngayon ay September 5. So 2024 ngayon. So guys, kamusta kayo? Sorry kung matagal ako nawala dahil ayun nga, nasabi ko na sa nakaraan kong video na ano, wala na ako pang ano. So para may update ako sa inyo guys, para alam nyo kung anong nangyayari sa life ko. <laughs> Yun, ganun. So ayun, ilang buwan din ako walang vlog, walang upload dito sa channel natin. Nagkaroon din ako ng personal issue noong February lang. So masyadong personal yun kaya hindi ko sasabihin. So guys, kamusta kayo? And maraming salamat kung nagsasubscribe pa rin kayo ngayon. Hanggang ngayon, kahit wala akong upload. Ano lang yung mga Japanese concert lang yun. So ayun, nag-upload pa rin ako sa Reels. Pero siguro patlap lang na lang. Kamusta kayo guys? Anong ganap sa life nyo? By December siguro makakabalik ako pag-vlog. Pero di yun sigurado guys kung mga ano. Kasi December, basta bahala na. So yun lang naman ang update sa inyo guys. So ito pa ako ngayon. So edit ko siya ngayon, itong video na ito, edit ko siya ngayon mismong araw na ito. Edit ko na siya agad. I-edit ko. And siguro ngayong araw ko mismo ito i-upload. Yun, para mapanood nyo agad. So <clears throat> ayun, thank you for ano, sa mga nag-subscribe sa akin. Malapit na tayo mag 2K subscribers. Isa na lang mag-subscribe. Isa na lang 2K, 2K na lang. So maraming salamat sa pagsusuporta ninyo. Grabe. Wala akong masabi. And thank you sa mga nag-subscribe sa akin dyan. And syempre huwag niyo makakalimutan mag-share yung video na ito at i-hit ang bell icon para lagi kayo updated sa bagong video. So yun lang naman, and siguro sa mga susunod na ano, Na buwan di ako makapag-upload kasi wala naman ganap nangyayari. So, ayun time, ano lang ako, nonchalant lang ako. <laughs> So, yun guys, and thank you for watching. Yun. For siguro, for sakali man mapag-vlog ako, pag may pagkakataon, malag ko and edit ko agad. So, ingat sa mga mga binagyo dyan sa inyo kung saan man panig kayo nanonood. Yun, stay safe, lagi kayo mag-ingat, lalo sa panahon ngayon. And ako nga pala si ACE PH, paalam sa inyo. Bye-bye. Bye-bye.